point person nyo sa si DPWH na nagbibigay sa ng informasyon na ito, ito, o para sa inyo, ito, ito, para sa kanya. Sino? Sir, wala po akong nakakausap po. Wala kang kilala sa si DPWH? Wala po. Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa si DPWH. Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineer siya. Oh, yun mga Sino yung mga district engineer na nakilala mo? Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin. At tinatanong ko, wala naman ako tinatanong, sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa DPWH? Sila, ano, D, mga DE po. DE yeah, e ng... Okay. Sabi mo, sino? Nang, nang, uh, uh, Diin ng Laguna, Diin oh, ng... I, I can't remember their names kasi I don't transact on, on okay, behalf okay, of the companies. Okay, Diin ng Laguna, sino pa? Diin ng Bulacan, hmm. Uh, Diin ng... Uh... Is he here? Nandito ba? Diin ng Laguna, Diin ng Bulacan, nandito ba? Um, Diin ng Bulacan, nandito. Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigyan listahan sa'yo? Never I six. don't we don't have a list Never six minutes gonna air up.